Hello Kachubs, sala ang taba ng gabi oh. Ano mo, lapad ng dahon niya. Grabe, lapad ng dahon. Lapad ng dahon oh. Ang lapad ng dahon niya Kachubs. Yun oh. Siguro ang taba ng, siguro ang laki ng laman niyan. Malaki siguro laman niyang ano na yan. Ay, ang dahon niya, lalaki oh. Ang tataba ng dahon. Ang taba ng gabi oh. Siguro ang ano niyan, ano siguro ng laman niyan. Ang taba siguro ng laman niyan. Tataba ng tangkay oh. Pero sa amin, pag ganyang katataba yung ano, malalaki ang laman. Itong lote kasi na to dito Kachubs, may may-ari pero hindi pa pinapansin. Ayun, tinaniman ng mga ano, ng mga tubo. Ayun, may tubo dun oh. Tapos may kamuting kahoy din, ayun oh. Haba ng kamuting kahoy, tapos may mga saging din, ayun yung saging oh. Ang tinaniman Kachubs kasi hindi pa naman inaano ng may-ari. Ayun, may, may kamuting kahoy oh. Kamuting kahoy silang tinanim. Kasi ito may papaya, lalaki pala tong papaya. Ayun, ang daming saging din. May kamuting kahoy pa. Ano kayang klaseng puno to? Ah, may tinik-tinik siya oh. Tinik-tinik. Pero yung nakaagaw pansin talaga sa akin itong gabi. Oh. Grabe talagang lapad ng dahon niya. Ang lapad ng dahon, no? Siguro ang taba ng ano niyan. Ang taba ng laman. Ano, ang lalaki ng ano. Dahon. Ang lalapad, oh. Sobrang taba ng lupa Kachubs. Oh. Pag nagtanim ka talaga dito Kachubs, nako. Grabe talagang mga laman ng gabi. Kasi itong bahay na to, oh. Ewan ko kung bumalik na dito si Ate Jo. Ang ganda ng halaman niya. Ito, kulay ano. Kulay, kulay pink. Kasi ito naman kabilang bahay na to, nasa abroad may-ari niyan. Anong ganda ng halaman, oh. Kulay pink, oh. Ano kaya ang pangalan ng halaman na yan? Ito, ang ganda, oh. Ganda ng pagkakano ng halaman niya. Ito, lapad ng dahon, oh. Wow. Lapad ng dahon. O, ayan sila dyan. Baka nakaano na sila dyan. Ito. Ganda ng pagkaano niya, oh. Pagka, ano, pagkakulay pink, oh. Ayun lang po. Good morning, good morning.